Hello?
Hello?
Apa.
Hello, ma'am. Ma'am, nandito na ako, ma'am. Eh, kanina ko pa tinatawagan, hindi naman ako sinasagot. Ring lang ng ring.
Na baka busy. Andiyan na po ba kayo sa may harapan ng ano, water refilling?
Yes po, nandito na po sa
Ah, apa, katukin niyo na lang po yung gate na brown. Harap po ng water refilling.
itong itong ano, three six two three.
Apo, apo, apo. Yan po.
three six three six two three ang number.
Apo, apo. Yung brown na gate po.
Ah, sa kanila mismo to, ano.
Apo, apo. Yung maroon ito, maroon yata.
Okay, baka magkamali ako ng katok eh.
Sa, hindi po, busy lang po talaga yung sa loob siguro.
Sige, sige po. Sige.
Siguro. Itutukin niyo lang.
Okay po, sige. Tay,
Ang Taytay, pang Binangonan, Angono.
pupunta nga rin ako doon eh. Sa Antipolo ako eh. Sana makakuha nito.